Farmer, it's another beautiful day and once again, welcome back po dito sa DDT Nature Farm. Sa video po na to ay gusto kong i-share sa inyo ang ginawa ko na pagraton. Ano nga po ba yung advantage nito at ano naman yung disadvantage nito kapag nagraton ng talong. I-share ko rin po sa inyo ang aking personal experience dito sa pagtatanim ko ng nasa 500 na puno ng Fortuner F1. Kaya ka-farmer, kung interested ka sa video na to ay tapusin mo yung video na to. At gusto ko rin na mag-share ka ng iyong sariling experience about sa pagtatanim ng talong sa pagraraton nito. Okay? So simulan na natin. Ang talong ko na to ay tinanim ko noong February at ngayon ay September na. Ito ay nasa 7 months na. Kaya mataas na yung kanyang mga sanga na lampas tao na at mahirap na itong i-maintain yung kanyang mga insekto dahil marami ng mga white flies, marami na rin fruit and shoot borer. So ang ginawa ko po ay niraton ko na po siya upang magbalik naman po ito sa maliit. Ano nga po ba yung mga dahilan bakit kailangan nating iraton ang ating mga talong? Unang dahilan po kaya natin niraton ang ating talong ay malaki na, mataas na. Ibig sabihin, kung mag-i-spray po tayo o gagawa po tayo ng pruning ay medyo kakailanganin na ng mahabang oras. At kapag nag-spray tayo ay kailanganin na ng mas maraming pang-spray sa bawat puno dahil mayabong na po ito. So in short, dahil mayabong na siya, marami na pong mga piste yung nakaano sa buong puno ng ating talong. Kaya kailangan na po natin silang i-eliminate. So isang paraan po nito ay yung pagraraton upang lahat po ng mga insekto, lahat ng mga piste ay panandalian po silang mawawala. So pag nagputol po tayo ng kanilang mga puno ay dito po natin tinapon. So inimbak po natin dito para kung sakali na uminit ay pwede po nating masunog at mapatay po natin kung sakali man pong mayroong mga hayop dyan, no, katulad ng mga white flies. Then, ang taas po ng pagputol ko ay nasa 2 feet. Yan. Nasa 2 feet po yung kanyang taas. Itak lang po yung ginamit ko nito. Pangalawa po na dahilan kung bakit nirato natin ang mga talong ay dahil kapag malaki na siya, mataas na siya, ay mas nangailangan na ng mas maraming fertilizer. At kapag hindi po natin na-fertilizeran, mas maliliit po yung kanyang mga bunga. Although maraming sanga, kaya maliit na yung kanyang mga bunga. Dito po sa bagong rato natin, titingnan po natin yung kanyang bunga sa simula pa lang. Yung kanyang mga unang bunga titingnan po natin dito pag nagsuhi na to kung gaano kalaki.
Ang kanyang bunga. So malamang babalik ito sa normal dahil kukunti na naman yung kanyang sanga. Yan. Pangatlong dahilan po kung bakit tayo nagraton ay dahil po sa kanyang edad. So ito ay sobra na kalahating taon kaya medyo mayabong na. Dito nga sa daanan halos hindi na tayo makadaan. Kaya nga nilalagyan natin itong straw nito sa gilid para yung kanyang mga sanga ay hindi mag ano sa pinakadaanan. So hanggang dyan lang siya sa may straw banda sa babangga. Yan. So yun din po isang dahilan dahil matanda na yung ating mga talong. Although yung iba ay nagraraton ng 1 year. So base po sa para po sa dito po sa talong ko, niraton ko na po siya dahil medyo matanda, pero nakadepende naman po siguro yan, no, sa mga variety ng ating talong na itatanim at yung kanyang spacing. Dito kasi yung spacing ko ay nasa 1 meter kaya mas mabilis mag-crowded yung kanyang mga sanga, yung kanyang mga dahon. So yun po. So ang advantage po nito kapag nagraton tayo, una ay babalik po siya sa pagkabata, no? Although hindi na siya katulad ng bagong tanim dahil na-consume niya na yung mga nutrients dito sa kanyang pinagtaniman, pero at least babalik siya sa bata, sa maliit, manageable, mabilis lang nating ma-spray, ma-pruning at iba pa. Tapos pangalawa, siyempre asahan natin na mas malalaki yung kanyang mga bunga. At pangatlo, yung mga piste dito ay na-eliminate na natin at saka lang sila babalik dito kapag medyo mayabong na ulit. So kailangan na natin ng prevention agad. So pagkatapos po nating maraton, ang aking pinaplano po na gagawin dito sa mga talong na to ay una, lalagyan po natin siguro siya ng urea para sa magandang pag-usbong ng kanyang mga talbos. Dito may nakita po tayo na isang puno ng talong na ayan. Ito na po yung kanyang suhi at meron na kagad siyang bunga. Ibig sabihin, yung niraton po natin na to ay mabilis din lang po nating mapapabunga ulit. Ayan, kailangan lang natin ng fertilizer. At the same time, kailangan po mag-spray kagad siguro tayo dito ng mga foliar at fungicide upang maiwasan po natin o ma-prevent kagad natin yung pagkalat ng mga fungus. At kailangan din natin ng fertilizer para mabilis na makapag-recover po yung ating mga talong.
Ano naman po yung disadvantage nito kapag nagraton tayo? Siyempre ang disadvantage nito ay mahihinto yung ating production. Hindi na muna tayo makaka-harvest. Hindi ko alam kung gaano katagal bago tayo makaka-harvest ng talong. Titingnan natin kung sa loob ng 3 weeks o 1 month ay makapag-harvest na tayo ng talong. Siguro lalagyan natin siya ng fertilizer pang mas mabilis na makapag-recover. Actually, itong talong na to ay naraton natin ng Miyerkules. Ibig sabihin nasa 3 araw na simula nung naraton natin. At ito. Ayan. So yan po yung kanyang suhi. Lumalabas na. Siguro mas maganda ito kung sasabayan agad natin siya ng urea para makakuha tayo ng magandang suhi. Yun pa yung iba. Yan. At pag lumabas na po ito yung kanyang mga suhi, ang susunod natin gagawin ay pipili naman tayo ng magandang suhi. Yung palalaki natin, yung mga suhi na malalaki yung kanyang mga talbos. Yun siguro ang papatuloy natin. Hindi natin papatuloyin lahat, yung iba pa pang tanggalin natin pang makaproduce tayo ng magandang bunga. Yan lang ka-farmer. Baka meron ka pang mga ibang ideya, dagdag ideya kung paano ka pa magraton ng mga talong sa inyong gulayan. Ganun ba katagal nagraraton? Kaya't pagkatapos na magraton, gaano ba katagal bago nakakapag-harvest ng unang bunga? At ano-ano yung mga pamamaraan na ginagawa ninyo pagkatapos magraton ng talong? Maraming salamat sa inyong panonood and I hope nakabahagi po tayo, naibahagi po natin ang ating konting nalalaman pagdating dito sa pagraraton dahil nagsisimula pa lang tayong magtanim ng gulay. So maraming salamat ka-farmer sa inyong panonood. Kung bago ka sa aking channel at gusto mo ng ganitong mga video, ini-encourage po kita na i-like mo yung ating channel upang matulungan pa itong mag-grow, lumaki yung ating channel. At i-share mo rin po sa inyong ibang farmer para sila rin ay maging aware sa pagtatanim ng mga gulay. And maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. And ingat po kayo palagi and happy farming po sa ating lahat. Paalam!